Hello mga brother, welcome sa ating vlog. This is donrickz TV. So for today's video ay itutour ko kayo. So andito tayo ngayon sa Santa Lucia, ayan yung arko. Pupunta tayo ng Salcedo. Gusto ko lang ipakita yung bagong daan, yung ibang rota, ibang daan papuntang Salcedo kung galing ka dito sa southern part of Luzon. So kung galing ka ng Manila, ganon, galing ka ng La Union, tapos pupunta ka ng Salcedo, Ilocos Sur. May daanan po na konektado from Santa Lucia going to Salcedo. Hindi ka na pupunta ng Candon City, tapos doon ka papasok para daanan mo pa yung munisipyo ng Galimuyod. So kung gusto mong makita yung daanan, let's go, samahan mo ko. Ayan. So itatry natin na i-video para makita nyo po yung daan. So sa mga taga Santa Lucia dyan, ayan, shout out. At syempre sa mga taga Salcedo. Okay, so ngayon, kung nakikita nyo, ang ganda ng mga tanawin nila dito sa Santa Lucia. Napakalawak ng mga ano nila dito, taniman ng palay nila. Oh, meron rin silang ibang mga produkto dito, hindi lang palay. Ayan, meron na rin nagha-harvest, yung iba katatanim lang ng palay. So may mga second crop na. Ayan, so samahan nyo ako mga brother. At baybayin natin yung daan na ito papuntang Salcedo, Ilocos Sur. Ayan yung mga eggplant oh. Okay. Let's go! So ayan mga brother. Kung nakikita nyo yung simbahan na malaki, ayun oh. Yun. So malapit na tayo sa sentro ng Santa Lucia, bayan ng Santa Lucia. At ito yon. Ito yung covered court nila. And then ito yung police station dito. At yun yung simbahan nila. Ayun oh. Wow. Okay. So ngayon, kapag nakita nyo ito mga brother, itong eskwelahan na ito, yan, school ng elementary, Santa Lucia Elementary School. Pagkatapos niyan mga brother is merong mamihan doon. And also dito, merong shop dito ng motorcycle. Dito, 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 dito. Ayan. So dito tayo papasok sa kantong ito before ng Santa Lucia Academy or dito sa market, bago ng market, public market nila. Okay, so dito tayo papasok mga brother. Ayan. Sana nasundan nyo ha. <laughs> Okay. So kung mapapansin nyo, maraming mga sasakyan dito, mga tao dito. Kaya kasi market ito. Nasa likod na tayo ng public market nila. So nakikita nyo naman yung yellow lane na ito. Ayan, may yellow lane dito. So dito tayo dadaan mga brother, palusot papuntang Salcedo.
Okay. So, sundan nyo lang po itong yellow lane na ito para di po kayo mawala. <laughs> Madali lang pong sundan. Ayan. So, inaayos yung mga ibang daan dito. At ayan, bumungad ang napakagandang tanawin. Ayan mga brother. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng mga bundok, oh. Ayan. Oh, ayun, ang ganda. Ganda, ang ganda, oh. So, ganito, habang papasok ka ng Salcedo, bubungad yung napakagandang mga tanawin nila. Oh, napakalawak na field, oh. Ayan. So, karamihan dito, may nagtanim na ng mga mani. Meron na rin nagtanim ng palay. Ayan, mga brother. Tuloy-tuloy ata yung craft nila dito kasi meron silang irrigation. Ayan, meron silang irigasyon na nagsusupply ng tubig sa mga pananim nila. Ayan, mga brother, oh, ang ganda, di ba, ng tanawin. So, habang papasok ka dito, namamangha ka sa ganda ng paligid. Very beautiful, di ba? Napaka-amazing. Okay. So, nagmamadali tayo kasi dadaan tayo dito. Pero may pupuntahan tayo kaya isasama ko na siya sa vlog natin. <laughs> Ayan. So, maganda yung daan dito mga brother, kaya masarap magpatakbo. Hindi masyadong marami yung sasakyan. <laughs> Okay. So ayan, tignan nyo mga brother. Ang ganda. Pati rin yung ano dito, may irrigation ng lawa ko. Pansinin nyo, wow, ang ganda. So ayun na yung Salcedo. Doon tayo pupunta. Medyo malayo-layo pa mga brother. Nandito pa lang tayo ngayon sa bayan ng Santa Lucia. So dito yung daan nila dito. Sana ay nag-e-enjoy ka dito sa ating tour. <laughs> Kasi marami pang hindi nakakaalam yung daan na ito eh. Marami pang hindi nakakaalam. Kaya nag-iba sila ng rota, pumupunta pa sila sa Candon City. Eh, pwede naman dito. Ayan, sundan mo lang itong two lane na ito talaga, dire-diretso na to. Ayan.
Ganda oh. Okay, so tignan nyo ito. Oh. Dito tayo pupunta. Ayan, meron din gas station dito. Ayan, so may yellow lane ulit. Maganda rin yung daan. Malinis. Yan. Okay, so Nagtablaan, Santa Lucia. Malapit na tayo sa Salcedo, mga brother. Pero boundary ng Salcedo <laughs> at Santa Lucia. Tignan nyo na lang, malapit na tayong pumasok doon sa boundary. Okay, may gasoline station ulit dito. Yun, oh. At eto na nga mga brother. So pansinin nyo, mayroon dito bridge. Okay, ito yung tulay ng San Tiburcio Bridge. Dito po tayo papasok pakaliwa. So sundan po natin itong yellow line na ito. So dito ang daan papuntang Salcedo, Ilocos Sur. Ayan, so tuloy-tuloy lang po tayo dito. Ayan, so maganda rin po yung mga daanan nila dito mga brother. So malapit na tayo sa San Tiburcio Plaza na tayo. Ayan, San Tiburcio Plaza. So tignan natin yung susunod na barangay nito. Ganda rin yung daanan nila, di ba mga brother? Espalto. Ayan. So nandito na tayo sa ano to? Malibcong. Barangay Malibcong, Salcedo. Ayun, Barangay Malibcong. Okay. Maganda rin yung tanawin nila dito. Nakikita nyo ba mga brother? Yan oh. Wow. Ganda. Okay. So nag-harvest na rin sila ng mga palay. Maybe second crop na yung iba dito. Oh. May katatanim lang. Yan, so Malibcong. And then anong susunod na barangay? Ang barangay ng Pias. Ito yung barangay plaza nila, mga brother. Ayan. Barangay Pias na tayo.
Ay, kakagawa lang itong ano, daan nila, oh. And then next sa Barangay Pias ay eto, pagkatapos ng tulay na ito, papasok na tayo. Dito rin tayo ngayon sa ano, Barangay Atabay. Ayan. So ito ang Barangay Atabay mga brother. Ayun. So malapit na tayo sa sentro ng sentro ng Salcedo. <laughs> Ayun mga brother. Okay, pataas, ahon tayo. Pagkatapos ay pasulong. Pasulong tayo, pasulong. Yo. Hindi pala pasulong, palusong. <laughs> Palusong tayo. Ayan. And malapit na tayo sa bayan ng Salcedo, mga brother. Nakaka-excite, di ba? Ayan. Ayan. Ah. Ito na lang yung hindi naayos na daan, ha. Anong barangay ulit ito? Nakalimutan ko na. Sa mga nanonood dyan na taga Salcedo, baka naman. <laughs> Uy. Kaliwakiw ata yun. Oh, Barangay Kaliwakiw. Tapos pagkatapos ng Barangay Kaliwakiw, eto na tayo, Barangay San Gaspar. Okay, so eto naman yung papuntang Barangay San Gaspar dyan sa kaliwa na yan. At eto na nga, we're entering Poblacion. At eto yung police station nila. Inilipat nila dito. Dati nasa tabi ng Municipal Hall. Ayan mga brother. Okay. Ayan mga brother. May simbahan dito. Ayan, so bumubungad yung napakalaking gubat na yan, oh. Diba? Nakikita yung malaking gubat na yan. Ayan. Okay. So, nandito na tayo sa sentro ng Salcedo, mga brother. So, I will try to go dito sa kanilang plaza para ipakita ko sa inyo. Okay. So, kaliwa lang tayo para makapunta tayo dito sa kanilang plaza.
At eto nga. Eto ang kanilang plaza mga brother. Ayan. Okay. So, kita nyo ba? Ayan, Salcedo, sabi niya dyan. At yun yung covered court nila. Okay, yun. So, hanggang dito na lamang tayo siguro mga brother. Ayan o. Kita nyo yan. So, sa mga di pa nakapapasyal dito sa Salcedo, Ilocos Sur, ayan po. Nandito rin yung statue ni Gregorio del Pilar. Ayan mga brother. Okay. So, Banat Salcedo. Hanggang dito na lamang tayo. See you again on my next vlog. Salamat sa panonood. God bless you. God bless you. Bye-bye.